Nagpapasalamat parin ako sa iyo dahil kahit papano ay may natutunan ako. Kahit iniwan mo akong mag-isa, natuto akong lumaban para sa sarili ko. Natuto akong mahalin ang sarili ko dahil sa pag-iwan mo at pagkadurog ng puso ko. Umiyak man ako noon, mula umaga hanggang gabi, hanggang sa mapuyat ang sarili. Mga luhang pumapatak na hindi mo alam kung hanggang kailan. Nung mga araw na umiiyak ako, nadudurog, nag-iisa, nanghihina, nagluluksa, habang ikaw ay masaya na sa piling ng iba. Ganon ka na ba talaga kamanhid? At katindi para saktan ng taong walang ibang ginawa, kundi ang mahalin at pahalagahan ka. Wala kang pakialam sa aking nararamdaman. Parang wala lang ako sa buhay mo. Hindi ko alam kung ano ang iisipin. Basta't alam ko sa sarili ko na nasasaktan ako sa nagawa mo.